Yun mga idol, uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, welcome to my YouTube channel mga idol. Patuloy pa rin po ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta po sa aking YouTube. At unang una sa lahat mga idol, magpapasalamat muna tayo kay God dahil binigyan po tayo ng magandang buhay, kalakasan po sa ating pangangatawan. At more blessing mga idol na dumating po sa atin, kaya always thank you kay God mga idol. At lalong lalo na po sa inyo, sa mga solid supporters ko po. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi nag-skip ng aking mga ads, yan, thank you very much po mga idol. Ngayon mga idol ay manaranggat na naman po ako mga idol. Ako na lang po isa. Uh, hindi po sumama si Idol Jeric. Kasi mga idol ay yan, pagod daw po siya. Kaya tayo lang muna mga idol. At tama lang yun kasi hindi po kaya ni Idol Jeric yung lamig sa gabi mga idol. Kaya tama lang po yun na hindi po siya sumama. Kasi sobrang lamig po talaga mga idol pag darating po yung gabi. Siya mga idol, oh. Dami pong nag ano, na naranggat. Yan, yung iba mga idol ay hiwalay. Yun, nakapalibot po yung uh, bangka. Kaya yun mga idol ay shout out muna kay Idol uh, Rujin Syunga. Yan, shout out po sa inyong lahat sir. At lalong lalo na po sa buong pamilya nyo po. Uh, pamilya Syunga po. Uh, shout out po sa inyong lahat. Yan, ingat po kayo dyan lagi mga idol and God bless. Yan, bago po ang lahat mga idol ay kain po muna tayo. Yan. Para mamaya mga idol ay bakbaka na po kung sakaling may kakain. Yan, uh, pray po muna tayo mga idol. Yan, sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo, Amen. Uh, Lord, maraming salamat po Lord sa biyayang ibinigay niyo po sa amin Lord. Lalong lalo na po ito sa pagkain Lord. Uh, basbasan niyo po itong pagkain na to Lord na nasa aking harapan. Uh, sana bigyan, uh, ito po yung magbibigay ng kalakasan po sa aking pangangatawan. At ingatan nyo din po ako, ako Lord sa aking paglalaot ngayong araw na to. At sana uh, ingatan nyo po lahat ng nagalaot. At lalong lalo na po sa aking pamilya at sa buong pamilya ko po Lord, ay ingatan nyo po sila. Amen. Sa Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Yan mga idol, uh, nilutuan po ako ng aking asawa na tortang talong mga idol. Siyempre may paksiw po tayo. Tsaka may ketchup pa mga idol, oh. Grabe, mahal na mahal talaga ako ng asawa ko mga idol. Kaya yun, kain muna tayo mga lord, ay idol. Yan, kain muna tayo. Yan, sabayan niyo po ako mga idol.
Mm. Yun mga, mga idol, ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, nagpailaw na po ako mga idol. Yan, dami pong ano mga idol. Oh. Dami pong namusit. Kaya yun mga idol. Ano na po tayo. Yun mga idol, huli agad mga idol. Yan yung huli ko mga idol oh. Hindi lang natin nabidyohan. Ito po yung huli ko ngayon. Mga idol. Ah.
Huli na naman mga idol. Medyo malalim. Yun. Laka. Idol, huli na naman mga idol oh. Yun. Huli na naman mga idol. Maliit lang. Yan, maliit lang mga idol. Mga idol, kabila na naman mga idol. Kabilaan yung huli natin ngayon. Yan oh. Yun. May humabol pa mga idol. Idol, huli na naman mga idol.
Maliit lang, maliit. Oh. Allah! Tanggal pa mga idol. Kabilaan sana. Huli na naman mga idol. Huli na naman. Allah ka. Tanggal pa mga idol. Huli na naman mga idol. Ah. Idol oh. Karami na tayo mga idol. Ang tama na pambinta.